Hello guys, ito tuturuan ko kayo paano maglagay ng restriction sa inyong cellphone para yung mga bata mabawasan yung screen time. Ito gagawin natin. Punta tayo sa settings. Yan, piliin natin yung digital well-being and parental controls. Click natin. Tapos ito, lagay natin sa app timers. Search natin YouTube. Lagay natin YouTube. Yan, YouTube. Set timer. Uh, example, lagay natin three hours. Yan. Ilagay natin three hours. Dahil nagamit na natin siya ng one hour and three minutes, meron pa tayong natitirang oras na one hour and fifty-six minutes. Yan po mga kaibigan. Salamat po.